Welcome back mga kachembaki. So, mag-explore explore ito na. Ano siya? Pwede siya pang skates mga kachembaki. Pwede siya pang skates oh. Dili siya katong katong pino nga kuan ice. Anong delikado daw mga kachembaki. Kanang digyas, makadigyas ka ba? Tugnaw na kaayo. Check check murag wala gitugnaw. Murag wala gitugnaw. Hmm. Hmm. Murag styro mga kachembaki ba. Sulod na kay tugnaw na kaayo. Murag styro. <laughs> Tubig. <laughs> Nanay, na pwede na pwede na magkuan mga kachembaki. Ngani may tabo sa mga mga kuan, mga lake. Oh, pwede na to mag pwede na to mag magkuan mag skate skate. <laughs> Ah, Chembaki time. Salamat sa mga subscribers.